Posibleng magtagal pa ang pagbubuga ng sulfur dioxide ng Bulkang Taal. Ayon sa Phivolcs, hindi pa naman daw ito indikasyon na kailangang itaas ang alert level ng bulkan. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Posibleng magtagal at marami pang sulfur dioxide ang ibuga ng Bulkang Taal ayon sa Phivolcs. Ito'y kasunod ng bagong record na naitala nito ngayong buwan kaugnay sa dami ng sulfur dioxide ngayong taon. Naitala kasi kahapon ng Phivolcs ang nasa higit 11,000 tons per day ng sulfur dioxide na ibinuga ng bulkan. Ayon kay Phivolcs Director Teresito Bacolcol, noong 2021 naitala ang pinakamataas na emission na nasa 25,000 tons per day. Habang noong January 2022 naman, ang average sa buong buwan ng emission ng bulkan ay nasa higit 10,000 tons per day.
Prior to its eruption in 2020, yung Taal Volcano, halos walang sulfur dioxide. It was only after the 2020 eruption when it started to emit a voluminous amount of sulfur dioxide. And ang nangyari kasi to, you have hot volcanic materials coming into contact with water. And as a result, nagkakaroon ng steaming. And kasama ng steaming na yon would be the sulfur dioxide.
Kahit naman tuloy-tuloy ito, ayon kay Bacolcol, hindi ito indikasyon na kakailanganing itaas ang kasalukuyang Alert Level 1 status ng bulkan dahil may iba pang parameters na tinitingnan dito.
Ang tanong, hanggang kailan magkakaroon ng sulfur dioxide? Kasi prior to 2020, halos wala eh. Ang hindi natin alam, but kung titingnan natin yung example sa Miyake-jima volcano sa Japan, it took 5 years bago nag-dissipate yung sulfur dioxide emission. May days na umabot ng 200 tons per day sila, 20,000 tons per day. So we would expect probably the same thing for Taal Volcano. It would probably take several years bago totally mag-dissipate.
Base sa kanilang datos mula alas 5 ng umaga kahapon hanggang alas 5 ng umaga kanina, nasa apat lang na volcanic earthquake ang naitala. Pagdating naman sa posibleng vog dahil dito, ayon sa Phivolcs, madali namang madissipate o mawala ito sa malakas na hangin o kapag umuulan. Samantala, sa iba pang bulkang binabantayan ng ahensya, nananatiling nasa alert level 3 pa rin ang Bulkang Mayon simula nitong Hunyo at hindi pa rin maibababa ito dahil sa patuloy na pagbubuga nito ng lava at may namomonitor pa rin na pyroclastic density current events sa naturang bulkan. Rod Lagusad, para sa Bayan.